Garab tayo palay. Ayan. Oh.
For today's mini vlog ay tinuruan natin si Kano na maggapas ng palay dito sa bukid.
Okay, good morning guys. Today is the day na mag-harvest kami ng aming palayan uh, dito sa probinsya. Kasama natin si John. First time ni John. Ako naman, first time for a very long time. Matagal na ako na hindi naka-harvest ng palay. So ito na guys, naglalakad na kami ni John. Papunta na tayo sa farm natin sa palayan. Ang oras ay alas siyete. So ang gagawin natin dito ay magpapaarawan lang tayo kasi medyo hindi maganda ang ani natin ngayon. Hindi siya masyadong uh, one hundred percent okay. So kaya magpapaarawan tayo. Meron tayong uh, ilang katao na tutulong sa atin ngayon sa pag-aani. Papakilala natin sila maya-maya. Ayun si John, nakabotas lang si John guys kasi yung ibang parte ng ating uh, palayan ay lapok. So lapok siya. Nandito na tayo. Tara, mag-ani tayo ng palay.
Pala.
Palay. Ito na ang ating classmate guys. Sana ang iba nating classmate. Ah, namahaw pa ang ating ibang classmate.
Galing pa ng ano?
Ha?
Galing pa ng bukid. Galing ng farm. Kabilang ibayo.
Ah, ayun, ayun. Pila man ta kabuok.
Wala pa gani. Nag-D R magaro.
Ay, <laughs> nalimtan na to ang t-shirt ni Dingding.
Si Kwan.
Kinsa?
Si Galin pa, Galin akong giingnan to.
Okay, Galin. Uh, apil ka ding. Ding Ding and uh, si Roy Roy.
Apil ding ding. Si Inday mo da, magarap si Inday.
Inday?
Hmm.
Oh.
Ay anak, magarap na.
Oh. Ah, sige dali. Ah, kita sa atong umpisahan sa.
Manang basa na oh.
Ah, this is the this is the lapok.
Ni una ni.
Apilion. Ah, sige. Okay. So, antayin natin yung iba nating mga kasama dito, guys. Yan. Tara! Garab tayo palay! Ayan, oh. Issue guantes.
Oh.
So, natay guantes diri pang. Oh, kuha dira guantes.
Okay.
Aha.
And for safety reasons, maglagay lang tayo ng guantes, no? Para hindi tayo masugatan kasi mahirap talaga ang maggapas ng palay, guys. So minsan talaga na dadali tayo nito, no? So mabuti nang mag-ingat tayo, o, di ba? Parang surgical. <laughs> Mali pala itong nadala namin na guantes, guys. Uh, hindi namin natignan ng maayos. Dapat yung medyo makapal yung uh, ginamit natin dito. Uh, pero ito yung pinadala kasi namin sa balikbayan dati, hindi naman to nabuksan namin uh, before. Uh, okay, so ito na, maglalagay lang tayo ng uh, gloves and then mag-umpisa na tayong uh, maggarab. Uh, kung sa Bisaya pa, maggarab. Uh, pero sabi ni Jan, parang uh, gamit daw ito sa doktor, oh.
<laughs> Pang-check. <laughs> So ito na guys, uh, first time ni John ito na matry, no? Ayan po si Roy Roy, nag-start na siya. Meron tayong mga ilang kahon dito ng uh, palay. I think nasa eight to ten na kahon. And may mga iba pa kaming kasama guys na hindi pa sila dumarating. So mauna na muna kami. Ayan po si Papa. Mag-start na rin siya. And of course, ipapakita natin kay John kung ano nga ba ang tamang paraan ng paggapas ng palay. Kasi may iba-ibang paraan yan eh. May technique yan guys. So para mas maingat kayo, ganito po ang uh, dapat na pag-ani ng palay. So ayan na, nanonood muna si John kay Papa.
That's for us. That's for our consumo. <laughs> Look, uh, Tiyo Duping, oh.
Ayan po si Tio Duping, yung aming kapitbahay.
Na ganyan.
Ayan, tinutulungan na niya po kami. Actually, we end up, uh, mga ilan kami dito?
Na, oh, like that.
one, two, three, four, five, six.
Na, oh, like that, oh.
Ayan, ang nagtulong-tulong para madaling matapos, no?
Magtanim ay di biro. Si John diri pang, diri oh.
Uh, meron na namang bagong teknolohiya ngayon.
Sige. Mm.
Yun yung tinatawag na harvester.
Tignan mo, dear. So they're gonna cut it and put it in their pile.
Pero minsan kasi kapag ka medyo ganito lang kalawak, no, ang uh, ating uh, area at hindi naman ganun ka one hundred percent maganda ang tubo ng palay, hindi sila minsan, hindi sila pumupunta.
Put a pile. Okay, so try. Mm-mm.
Ayan. So, ganito ang lumang paraan ng pag-aani ng palay dito sa probinsya.
Uh, like in the middle, cut in the middle. Oh, sige daw.
Ayan. So, ipapakita natin kay John and of course, ituturo natin kay John.
Oh, sige, try na si John. Oo, try.
So, ayan si John, kinuha na niya ang uh, garab kay Papa.
Careful dear ha.
Pero sabi ni Papa, hindi dapat ganun.
Mm-hmm. Ah, okay.
Ganito dapat ang paghawak at ganito dapat ang pag-ad-ad at pag, or pagkat ng uh, palay para hindi tayo masugatan.
Ah, down. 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 Oh. Down. Mm. Okay. Put in that. Yes. Down.
So ayan na guys, si John nagtry na siya na maggarab ng palay and uh, grabe guys, no, first time niyang gawin ito and marunong na kaagad siya guys and fast learner siya.
Down. Wow, hala. Hala, naggarab na si John. Oh, marunong na manggarab si John. Na, dear, kay mahal ang bigas ngayon, dear. Kaya kailangan natin manggarab. <laughs> Pila ang sako sa bugas ron?
Ayan, so hindi mo talaga aakalain na si John ay isang Amerikano.
Ah, two thousand three hundred, dear.
First time din ni John sa buong buhay niya na makakita ng palayan dahil sa U S guys, uh, merong parte din naman ng U S, no, pero uh, ilang percent lang, siguro point one percent <laughs> or hindi naman siguro, uh, siguro mga five percent or correct me if I'm wrong.
Ah? <laughs> Ayan. Hala, fast learner gyud ka, dear ba? Ayun oh, fast learner si John. Ah, diha sa sa kuan, dear na. And then you say, dear, what time is merienda?
Basta meron din namang palayan doon guys.
Ah! <laughs> Nangita na tayo merienda si John, guys.
Ko, uh, comment nga kayo kung anong state ang nag-grow sila ng wheat, ata ang ano doon eh, wheat.
<laughs> Ah, sige. <laughs> Ah, manigarilyo na daw si John. Ah, merienda, dear, is later uh, nine o'clock.
Uh, na mga ganito guys, palay, palayan.
Hmm.
Ayan. So, ayan uh, guys, uh, tutulungan lang natin sila and then ang oras pala ng trabaho dito, arawan kasi ito guys, four hundred pesos a day.
Fast learner. Oh, oh, another pile. A new one, yeah. Ayan. Alam, marunong. Ayan po, guys, oh. Ayan. Ano sila, nagpaligsahan sila, paligsahan.
Ayan. Tapos ang oras ng trabaho ay alas siyete hanggang alas onse.
Ano lang pang, one minute.
Tapos pagka alas onse, magla-lunch na sila.
Na.
And then balik na naman sila ng alauna ng hapon hanggang alas singko ng hapon.
One more minute. Ah, kuyawan ni John. Oh.
O, diba?
Ayan.
Ganun po guys.
So, pila ka kahon ni Pang?
Mahirap talaga maging farmer, kaya saludo ako sa ating mga kababayan na mga farmer.
Unom ka kahon. Ayan. So, meron tayong uh, papunta, parating pa yung iba nating uh, kasamahan.
And uh, dahil mahal ngayon guys, no, ang uh, kilo ng uh, bigas.
Na.
Kaya sabi ko sa aking uh, pamilya, kapag ka magkano ang maani natin dito, itatago lang natin ito, hindi natin ito ibebenta kasi kung ibebenta naman ay konti lang ang bili nila guys.
Ah, kuyawan dyan. Oh, wala gyud siya arte guys ba? Dili. Oh. <laughs> Oh.
So mas maganda talaga na itago mo lang yan at gawin mo lang konsumo ang iyong palay.
Ayan. Okay, that's good dear.
O, di ba? Kailangan talaga maging madiskarte ka, especially kapag ka hindi naman na gaano kadami, no, ang inyong ani.
Okay. Very sharp. Mm-hmm.
Siguro kung nasa more than one hundred uh, sacks yan, pwede mo pa siyang ibenta yung iba.
For today's mini vlog ay nandito tayo ngayon sa ating palayan. Ayan, kung makikita ninyo. Uh, one, five,
Pero pagka mga twenty lang, ganyan, malulugi ka talaga.
parang walong kahon ang uh, nandito.
Kaya uh, ang uh, diskarte dyan ay itatago mo lang at gawin mo lang konsumo ng iyong pamilya.
Tutulungan tayo nila dear ng ating mga kasamahan. One, two, three. And then may darating pa dear na mga apat.
Kasi meron kaming uh, tatlong family dito eh.
Four more coming. So, ganito.
So, eto na guys, pagkatapos nito mamaya, ganito po kalawak ang ating uh, aanihin ngayon.
Uh, manggara tayo ngayon kasi medyo maliit lang yung area natin. Hindi natin uh, ganun ka-extensive.
At pagka maya-maya guys, ay uh, pupunta na rin kami sa bayan para bumili ng kanilang merienda at uh, ng kanilang uh, lunch. Kasi libre po ang merienda guys. Uh, four hundred pesos a day, libre na yan ang merienda and libre na din ang lunch. Ayan, and uh, pupunta pala kami ngayon sa McDo uh, dahil i-level up natin ang merienda para sa ating mga kaibigan. So dati biskwit-biskwit, dati ay uh, tinatinapay, ngayon naman ay gusto natin i-level up natin. O, diba?
Aha.
Dahil mahirap talaga guys.
Okay, ikaw naman mag-farmer.
Oh, maggapas ng palay, as you can see.
Mag-farmer na si John daw, mag-farmer.
Oh, ilang uh, minuto pa lang yan guys, pero marami na silang uh, na garab.
Na.
Oh, mabilis talaga sila guys.
Namit eh. <laughs>
Sino sa inyo dyan ang mga farmer?
Oh? Ha?
Mag-comment kayo. Mabuhay tayong lahat.
Daghan na ta.
O, diba? Excited na ako guys kung ilan sako kaya no ang maani natin ngayon.
Na. O, sige guys. At uh, habang hinihintay natin sila na mag-ani dito, kami naman ay mag-prepare naman tayo ng kanilang ano dear, lunch.
So, sa mga nanonood sa atin, hulaan nga ninyo guys kung ilang sako ang matabas natin ngayon.
Yes, a harvester. But the harvester, they won't come here unless you have a very wide uh, like area.
Um, ang may makahula nito, sinabi ko diba sa nung nakaraan, ang may makahula ng tamang numero kung ilan sako ang ating maani ay magkakaroon ng isang sakong palay din.
No, di, dili sila kanang gamay-gamay. <laughs> Yeah, lugi man ka.
O, diba?
Lugi ka na og may harvester?
Malaking tulong na yan guys ha. Depende sa inyo kung ibebenta nyo ba or ipagaling nyo ba.
Not really. Not really expensive.
O, diba? Kasi mahal nga ngayon ang kilo ng bigas. Uh, magandang variety ito guys. Uh, na palay. Kaya pag nagsaing ka nito, talagang mabango talaga, maputi.
Hmm. There's a minimum, yeah.
Uh, diba?
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa bahay ng aking Lolo Ildefonso, Lola Biata, pero wala na sila ngayon.
You need to.
Ayan, pero ito, ito talaga, tanim nila ito guys, ang sampalok. Ayan, ang daming sampalok dito. Napaligiran kami ng sampalok. Ayan, tapos, ayan, ayan.
Good?
Yeah, bayabas. Na guys, oh, bayabas. Nan.
Some on the ground.
Hmm. Hmm, no.
Looks like uh, fig,
Ah, guava.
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 Mm, no odor.
Na, ha? No odor?
No odor.
Ayan guys, oh, bayabas. Ganito ang bayabas namin dito. Pero meron niyang malaki dati, pinutol lang namin. Pero dear, we will try this, oh, the sambag. Pero how can I get it? We need a, we need a kuhit.
I don't know.
We need a kuhit.
Get at the market.
Maybe this one, oh.
Nah.
Can you try that there?
That's very high.
Very high. No, it's there, oh. It's there, honey, oh. It's there. Na. Ang sambag ba? Ang sambag sa Pinas. Ayan. Medyo hilaw pa ito, dear.
Ah! Oh, it's everywhere now.
Ito na guys, nakuha ko na yung sampalok. Ayan, oh. Wow. Okay. Ganito po ang sampalok sa aming probinsya. Okay, dear. Try it. Mm-hmm.
I don't have any water.
It's okay.
Don't break. We have already open.
Okay. Okay. Tignan natin, dear, ha. Bawal masira ang mukha. Okay. Okay. Let's eat.
Smells green like a green bean. Let's eat. You sure?
Mm-hmm. Mm. Mm. Ganito talaga nilalagay ito sa isda.
He likes it. I don't.
Nilalagay ito sa isda, dear.
Needs to be processed.
Mm-hmm. Nilalagay sa fish. And then, simpal, sinampalukang isda. So, kuha tayo ng marami tapos gagawa tayo ng sinampalukang isda. Mamaya yan yung ulam natin.
Is this gonna is this gonna be enough?
Hmm? No.
Is this enough?
We have to get a lot.
No, there's some on the roof.
Mm-hmm. Ang sarap niya. Nagagagawa namin dito, Day. Dati ay nilalagyan namin ng asin. Ayan, oh. Papaya. Tinanim din niya ng Lolo Ponso ko. Maalala mo dati, dear? Do you remember the picture that I, I sent to you? Lolo Ponso used to climb that bamboo tree.
You climbed the bamboo tree?
Mm-hmm. He's very strong.
Wow.
At the age of eighty, he was very strong. He doesn't wanna listen. He don't wanna listen. Don't do that because it's very dangerous.
Hmm.
No. He doesn't wanna listen. So, ang dami dito guys. Paikot ito na puro mga sampalok. Tapos mga ube. Ay, hala, grabe naman itong papaya.
Mm-hmm.
<laughs> This is the tallest papaya na nakita ko guys.
Ayan. Ayun pa, dear, oh. You know that biggest uh, tree in there, oh. Dear. The biggest tree in there. Sampalok also.
Sampalok?
Mm-hmm. So before, uh, dear, when I was a kid, we used to, you know, um, have somebody harvested it for us, and then they're gonna get uh, like uh, five cans, ten cans. We're gonna sell it to them. We sold it to them. Ayan, ang ganda, oh, kinakain ko pa.
What is that?
Mm, that's ube. Mm, ube. Yam. Purple yam. Mm, that one.
Oh, the vine grows up the tree.
Yes. Aha, that's purple yam.
Ah, it's ready.
Mm-mm. Ready na yan. Pero mataas kasi, mahirap kunin.
You need a ladder.
Mm-mm. Ang dami pa dito. Mm.
Lots of coconut trees trying to grow.
Oo, yeah. Mm-hmm. Yes.
Firewood.
Uh, charcoal. Gonna make a charcoal.
Charcoal.
Charcoal. Yan, charcoal. Gagawin na lang charcoal yan, guys. Dito sa probinsya namin, naku, hindi ka talaga mauubusan ng pagkain dito. Kung wala kang makain, nandito lang lahat.
Dragon fruit.
Mm. Oh, dragon fruit. Mm, may dragon fruit din tayo, dear. Ayan. Dragon fruit. O, diba? Tara na, dear. Amin dati. Sampalok, maasim kasi ito, guys, eh. So, nilalagyan namin ito ng asin. Hindi na kailangan hugasan yan. Mm. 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 Masarap tayo kapag may asin.
Ayan, so nag-breakfast na din kami. Itong leftover natin na sinigang na pork ribs ang ulam natin. And of course, yung uh, leftover natin na fried chicken. And then pagkatapos niyan, ay nagmerienda na din yung ating mga kasamahan. Ayan, kinain din nila yung leftover natin na durian. Nabuksan natin to kahapon. And meron din na tayong uh, marang na binili natin sa Davao nung nakaraan. So yan po yung kanilang uh, merienda ngayon. Oh, 'di ba? Social, marang at durian ang merienda and uh, tinapay with strawberry jam. Ano pagkamaya-maya guys ay uh, naisipan ni John na mag-exercise. And ito yung paraan niya na pag-exercise dito sa bukid guys. Magbabike-bike lang yan siya, ikot-ikot lang yan siya. Ilang kanto ang kanyang uh, pupuntahan. Sabi ko mag-ingat siya kasi syempre may mga dumadaan dito na mga sasakyan. Ayan, pero magaling naman si John magbike, oh, 'di ba? Bike. Kaya may binisita din tayo ng ating kaibigan na si Jingjing. Ayan. Tapos ayan na si John, oh, nakailang ikot na yan si John guys. Oh, 'di ba? Sana all nag-exercise. And pagkatapos niyan guys, ay naligo na kami at uh, pupunta tayo sa bayan. Eto, may bagong McDonald's pala dito sa Kidapawan. So sabi ko sa kanila ay Ayan, uh, bili tayo ng uh, burger dahil yun ang uh, merienda natin mamaya doon sa mga nagtulong sa atin na maggapas ng palay. So habang bumibili si Rose Ann, kami naman ay pumunta naman kami sa mall, ayan, para mamili ng uh, mga electric fan. So magdo-donate kasi ako bilang uh, birthday ko na soon. So naisipan ko na mag-donate, no, ng uh, electric fan sa uh, paaralan, ayan, sa paaralan or sa room ng aking mga pamangkin na si Kiang Kiang at si Audrey kasi nasira daw ang kanilang electric fan eh, dahil uh, summertime ngayon, sobrang init talaga. So uh, kailangan bigyan natin sila ng electric fan. So ito yung napili namin, industrial fan. Ayan, kukuha lang tayo ng dalawa nito. Ayan, industrial para matibay talaga ba, para matagal masira. Ah. So ayan, dalawang ganito. And maraming maraming salamat sa mga nag-assist sa atin kahapon. Ayan, so ito na guys, uh, i-check lang natin para pasigurado ba. And in the meantime, sila John din, habang nagmimili uh, ako ng electric fan, si John din ay nag-grocery din. Ayan, bili lang sila ng mga Pringles, ayan, bili sila ng mga mantika, and then bili sila ng kung ano-ano ang mga binili nila dito guys para pangkonsumo namin sa isang araw. Ayan, tapos meron tayo diyang mga dilata, soft drinks, ayan. Tapos bumili din sila ng uh, butter, and then uh, gulay. Mm-mm, dahil may uh, dinner tayo mamayang gabi kasama ang ating mga kamag-anak dito sa probinsya. So ayan, uh, bibili na si John. Oh, particular talaga yan si John sa mga binibili niya. I-check niya ang mga ingredients, mga ganyan, mga label, ganyan. O, diba? Tapos bumili siya ng sitseria. Tapos bumili din sila ng, ayan, mga seasonings, ayan, mga onion, garlic, at uh, ayan nga, mga prutas, mga repolyo, gulay. Hmm, diba? Tapos bumili din sila ng karne dahil uh, mamayang gabi ay uh, balak namin mag-fried uh, pork. And of course, bibili din tayo ng chicken. And a few eternity later, eto na guys, ang mga napamili natin, isang uh, malaking push cart. And of course, meron din tayong, ayan na yung dalawang electric fan. Eto na guys, fast forward tayo pag uwi namin. Eto na, sinerve na natin ang twenty-five uh, piraso na McDonald's Classic Burger. Ayan. So, para maiba naman guys ba? Kasi hindi lang puro tinapay, biscuit, ganyan. So, level up tayo.
Guys, merienda na!
Oh, yay!
Yay!
<laughs> Eh, uy, gihalop.
Yehey!
Ha?
Yehey!
Ano na? Sige.
Yehey!
Hoy, tagtulog gid ay. <laughs> <laughs> Okay, sige na.
Na John.
Dali na mo guys. Ha?
Sweet kayo.
Ah.
Puro unsa ni na yung kit-kit.
Dala. Oh, dala, di dear. Dala, dear.
Mm.
Kit kit dear, kit kit.
Sana all.
Ingkit, ingkit.
Sana all kit kit.
Wow, sana all sweet.
Mmm.
Papa nga ni, ngita na po. Makahuna-huna na po niyang gabi, makasanding na po nito sa kanyang gabi, masiminto.
They put sauce on it.
Mmm. Wala sauce sa U S.
Yummy?
Kasanding ka masiminto niyang gabi ni, huna-huna.
The U S no sauce? Mm.
Yummy?
Ito taan eh.
Mm.
Ketchup, pickle,
Unsa na tayo ngiton?
For the regular?
maybe mustard.
Nara inyo direct yang.
For the classic?
Kuan ma.
Mm.
I don't know. Yeah,
Tagay siya.
Ambi ko ng ano ya, silupin kaya taga
Tagay siya kaya.
I don't.
nakadala sa pikas.
I don't know classic.
Si Aide, si Kuya Jan, si
Tagay si, ano, tunga mo, oh. Aw, ana-ana sila.
Napa
Laila,
Anda pa, pre.
Toy.
si Kyang Kyang, si J M.
Inday. Na.
Ah.
Nap.
Gasolina ko ron niya.
Lame.
Let me.
Akong ichok nga wala man.
Lame kayo.
Looks like it has uh, Big Mac sauce on it.
Mm.
Let me kayo.
Ini McDo.
Makdo. Makdo loko.
Mm.
Karon maabot dun doon?
Andi mo anda? Ah, battery naman na.
Ten.
Ayan na guys, uh, for uh, dinner, magluluto lang si John ng chicken mushroom soup. Ayan, hinihiwa lang niya sa maliliit ang ating uh, chicken.
Slicey, slicey.
And of course, si John rin magluluto siya ng fried pork. Paborito ni John, kaya ni-request niya na lutuin ang aking kapatid.
Anak kadag ko?
Hinihiwa lang ni John sa cubes. And yun lang guys, uh, for today's mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan na, nagkakasiyahan na ang ating pamilya.
Mm.
Ayan, sa hapagkainan, the family that eats together stays together.
Ngunta ko ganahan halang.
So ito na guys, ine-enjoy lang natin fried pork and chicken mushroom soup for dinner.
Ganahan lagi halang.
Thank you so much for watching everyone.
Oh, kapit tadi lang suka.
Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa Euhannes and John.
Wala.
Sana hindi kayo magsawang suportahan kami at abangan ninyo ang ating uh, iba pang mga exciting mini vlogs sa, sa susunod na araw. Thank you for watching and I'll see you in the next one. Bye!